Sa hirap ng buhay, may mga desisyon tayong kahit hindi natin gusto. Pero dahil hinihingi ng pagkakataon, kailangan nating tanggapin yung sitwasyon. Kailangan mong gawin kahit hindi ito yung ginusto o plinano mo. Pero bandang huli, marirealize mo na. Nagdadrama lang ako, nakakapagod kasi palang mag-car wash. Nag-training kasi ako para sa bagong project naming car wash at detailing dito din sa Fernando Pares Mami House sa Cielito, North Caloocan. Grabe, simula sa labas hanggang sa kasulok-sulukan, kasingit-singitan, kadulu-duluhan, kailangan linisin. Eh kaya nga detailing eh, di ba? Pero rewarding naman dahil talagang nalilinis at dapat linisin ang lahat ng dapat linisin. 4 days training to, so pagkatapos, eh, may nadagdag na naman sa skills natin at panibagong project na naman ito dahil bubuksan na natin ang ating pangarap na car wash. Excited talaga kami dahil hindi ito comfort zone na business namin kagaya ng pagkain.
Wow.
Zero knowledge talaga kami dito kaya inuna muna namin pagtitraining bago ang lahat dahil mababawasan nito ang trial and error namin sa pagpasok namin sa negosyong ito. Hindi pa kami bumibili masyado ng gamit, yung mga basic lang dahil gusto namin recommended na ng trusted trainer namin na si Sir Johnson at Ma'am Christine ng Pop the Hood Auto Detailing bago kami bumili para naman maiwasan namin yung pagdoble ng bili at ma-share muna nila sa amin ang mga best equipment at practices sa car wash at detailing business. Kung interested ka sa project namin na ito, abangan ang susunod na video. Maraming salamat!